Very good. Push.
Ito ngayon si Jojit.
Seven ten. Baby girl.
Ito ang araw-araw na eksena sa isang birthing clinic sa bayan ng Pantukan, Compostela Valley. Mahalaga ang bawat segundo sa loob ng silid. Dalawang buhay kasi ang nakasalalay sa mga kamay ni Jojit. Sabi nga ng lalaking kumadrona, relax lang, concentrate at bawal mataranta.
Yung una po kasi, nung una exposure ko talaga na nag-handle, muntik nahulog yung bata. First exposure ko yun doon sa, sa school. Tapos sabi ko sa sarili ko, nung kung nahulog yun, ang, ang laking problemang mangyayari. So, prinamis sa sarili ko na hindi na mangyayari ulit.
Hindi lamang sa birthing clinic natatapos ang kanyang serbisyo. Kahit kasi mga liblib na lugar, basta may buntis, personal na pinapasyalan ni Jojit. Alam niya kasing maaaring malagay sa panganib ang buhay ng ina at ng sanggol sa sinapupunan nito kung hindi sila matitignan ng isang trained midwife.
Napaka-fulfilling. Paglabas pa lang, pag umigat, umiyak yung baby at nakita mo talagang buhay, doon mo masasabi na parang okay na, parang wala, wala ka nang aanuhin pa. Parang feeling mo, ganun kami, ganun ba siya kamilagroso?
Pero kung may isang pasyente na hindi makakalimutan si Jojit, ito ay ang kauna-unahang kaso ng sanggol na kinailangan niyang i-revive dahil hindi raw humihinga noong ipinanganak.
Kaya pala ang tagal lumabas kasi nakas, nak, inisting ng cord yung baby, nandito dalawa, left and right, tapos nakapulupot ng tatlo. So nung, nang, nung nalusen ko na yung cord, natanggal ko na, nung nilagay ko yung baby sa tiyan ng mother, doon ko na-notice na pale na talaga yung baby, wala na, hindi na talaga umiyak. So doon pa lang, hindi, kinat ko na yung cord, nag-try na ako ng C P R. Nakita ko yung baby na umiyak na. Tumulo lang yung luha ko, pero hindi ko talaga pinap, pinapa, pinapahalata. Oo, na, na super happy ako that time na na-revive yung baby.
Ordinaryong araw ito para kay Jojit, pero magiging ekstraordinaryo ang tagpo dahil sa isang espesyal at napakabulinggit na bisita.
Ay!
Sa dinami-rami ng napaanak ni Jojit, sa unay hindi niya agad nakilala ang bata, hanggang sa may iabot ito sa kanya. Magtaka ka pa kaya, Jojit, sa ibabalita namin sa'yo?
Mm. Sir Jojit, maraming salamat po sa aking buhay. At dahil po dyan, ikaw ay nasa Wish ko lang! <laughs> Ay, hindi ko in-expect, sir, na darating itong araw na to. Tsaka hindi ko in-expect na magkikita kami ulit.
Tama ka, Jojit! Ang batang nakita mo ay ang kauna-unahang bata na na-revive ng inyong grupo mula sa isang peligrosong sitwasyon.
Eh, kumusta naman ka? Nya.
At ngayon ay narito si Baby Care, tayo at ang mama niyang si Elizabeth para personal kang pasalamatan.
Salamat kasi yung buhay ko at buhay ng baby ko, naligtas mo. At sa iba pang mga mother na mag- mag-aanak, huwag kayong matakot dahil magaling si Sir Jojit.
<laughs> Thank you.
Thank you.
<laughs> Salamat, ma'am. Ang hirap lang kasi ng pinagdaanan. Uh, yung una pa lang, yung, yung acceptance sa profession. Wala halos, uh, hindi ko alam, yung acceptance sa profession na akala ko hindi ko siya kaya. Yung pagkilala ng programa sa mga katulad ko na walang ibang hinangad kundi makatulong lang. Kasi every time na stress ako, gusto ko lang magpaanak na magpaanak para yung problema ko mawawala. Kasi every time nakakita ko ng bata, yung, yung umiiyak katulad kahapon, pag nakikita kong ganun, uh, nawawala lahat, no? Yung, yung pagod.
Unang sorpresa pa lang yan, Jojit. Akala mo ba na hindi namin alam ang hilig mo sa pagkanta?
Ay, as in, oo, salamat. Ay, wala na sir, pang, so, sobrang, sobrang, ano, thank you. Sa tagal kong gustong magkaroon nito. Kasi every time meron kong pinapaanak dyan, kahit si Ate Dayan, may times na pag yung mother nag-aano na, nagpapatugtog lang kami dito, kinakantahan namin doon para mawawala yung stress, ng stress na nag-labor. Tsaka as in ay, gusto ko talagang kumanta. Kahit hindi naman ganun kaganda yung boses.
Sagad-sagarin na natin ang tagpong to.
Jamar Ken, Sarda nga pala, ina-award namin sa iyo ang full scholarship na para ma-pursue mo ang iyong career sa masterals at kung ano mang ah, career na gusto mo.
<laughs> Sir, thank you. <laughs>
Answered prayer daw ito para kay Jojit.
Hindi ko po siya hiningi, hindi ko in-expect, pero thank you po. Hindi nyo lang alam kung gaano ka-fulfilling yung ma-award ng scholarship for master's degree.
Hindi man karaniwan na matawag na isang lalaking kumadrona, pinatunayan naman ni Jojit na wala sa kasarian ang pagiging isang mahusay sa minahal na propesyon.